Videographer ah!
Teka, huwag kang magulo.
Ayusin mo yan.
Hmm.
Ayusin mo yan.
Kita ba? Hindi yata kita eh.
Ayusin!
Ah, teka lang.
Da, sabi ko sa'yo, gumamit ka ng ibang ano eh. Tinta eh.
Huh? Kita yan.
Ayusin mo.
Ayos ba?
Maganda ba yan?
Oo.
Mamaya, ayusin mo mamaya, hindi tayo mapili.
Teka, huwag kang magulo.
Aray ko naman!
Hindi. Hmm.
Ano? Tapos na ba?
Teka.
Tagal naman, si videographer.
Dali.
Aray ko, mata ko na yan.
Di pa.
Malapit na. Aray, aray. Hindi naman, oh.
Di.
Okay na ba?
Di pa.
Tapos na?
Di pa.
Okay na.
Di pa kita.
Ah. Bilisan mo, pipicturan mo pa ako. Kailangan natin ito maipost ka agad. Bilisan mo. Aray ko naman. Aray.
Hmm.
Ano, videographer, okay na ba?
Ay. Joke lang.
Maganda ba? I-post mo na!
Ipopost na ba 'to?
Eh, baka hindi ako yung manalo. Sayang one hundred thousand.
Joke lang. Joke.
<sighs> Ay, nako, ayan nga mga kabata helmet. Etong issue na to, nung April one pa to.
Hmm.
April Fool's Day. Pero, syempre, di ba, videographer, nagnilay din tayo kung ano ba tal- <laughs> oo, di ba?
Oo naman.
Kung ano ba talaga yung ganap, talagang nakapaloob sa ganitong klaseng, ano, videographer issue.
Ano?
Kayo ba mga batang helmet? Pero bago yan, syempre, today is a very, very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi ka updated sa lahat ng mga N F para sinasawsawan namin ni videographer. O ikaw, videographer, anong masasabi mo?
Okey naman, eh.
Ha? Okay ba?
Okey naman, <chuckles> okey naman.
Etong, ito ang mga batang helmet. As April one, no? April Fool's Day, videographer, di ba?
Mm.
Meron pong isang food business na nag-post sa social media na may challenge, videographer.
Mm.
Na pag nagpatato ka nung kanilang brand name or nung logo sa noo, bibigyan ka ng hundred thousand. Pero sa bandang baba ka nung promotion or nung challenge, videographer, may nakalagay na April Fool's Day.
Wow!
Meron tayong kababayan na napakatapang na nagpatato talaga.
Mm.
Ayan o. Maraming spekulasyon, maraming mga komento, maraming mga nagpalabas ng damdamin at saloobin. Videographer, kasi sabi nga nung may-ari, April Fool's Day. So parang it's a prank.
Oo.
Pero dun kasi sa nilabas nilang ano, post, meron ba nakalagay dun na it's a prank or parang joke lang po? Meron ba?
Wala.
Ah, wala.
So, ayan mga kabatang helmet, may mga naglabas na rin ng mga vlogs or reaction video ng mga abogado, videographer, may napanood nga ako.
Mm.
Kung meron mang violation yan or pang-aabuso sa isang individual. So, ayun nga mga kabatang helmet, kayo ba, anong masasabi nyo hinggil sa ganitong act, di ba, videographer?
Mm. Mm.
Kaya lang talaga, grabe si tatay, no? Wala akong masabi sa kanya. Talagang gagawin niya lahat para sa mga anak niya. Kasi yun nga, may anak pala siyang down, videographer, Down syndrome.
Mm.
Kaya nung nakita niya talaga yung cash pot or yung cash money, talagang go, gumora siya.
Oo.
And regardless kung permanent ink yan, talagang kasama na natin yan, yung mga tattoo na yan, videographer, hindi naman henna yan eh, di ba?
Mm. Oo. Mm.
Ikaw, videographer, masasabi mo dyan?
Ah, malakas ang loob ni tatay, 'di ba?
Oo, malakas, malakas talaga. Andun.
Bilang tatay, ang lakas ng loob niya na magpa-tattoo nung brand name sa noo niya.
Oo.
Kasi ang kapalit nun hundred thousand at gagamitin niya yon para sa mga anak niya.
Yes. Alam niyo mga bata helmet, ito yung nagkaroon ako ng reflection nga eh, hinggil din sa issue na to. Ito yung sumasalamin na ganun kahirap ang buhay ng mga Pilipino.
Oo.
Ganun kahirap yung nararanasan natin ngayon na kahit ano pa yan, gagawin ng mga kababayan natin, magkaroon lang ng pera, magkaroon lang ng sapat na pera para maipambuhay sa kanilang pamilya.
Oo. Kasi gagamitin nga daw niya para sa pag-aaral ng anak niya at saka sa anak niyang may Down syndrome.
Yes, tuition. May Down syndrome.
So, kung halimbawa man, ang buhay natin ngayon, dito ngayon sa Pilipinas, meron ka sanang mahihingan ng tulong mula sa gobyerno or assistance mula sa gobyerno para sa pag-aaral ng anak mo o kaya naman para sa Down syndrome ng anak mo, hindi ka hindi hahantong sa ganyan, eh.
Mm. Oo naman, videographer, kung may assistance talaga from the government.
Oo.
Pero di ba may mga four P's naman? Eh, hindi naman lahat may four P's.
Hindi lahat, eh.
May klasifikasyon kasi yan, mga kabatang helmet, pati yung tupad.
Oo.
So, paano kung hindi ka nakaabot doon sa criteria? So, walang-wala ka na talagang parang isang kayod, isang tuka ka, arawan, per ora, ganun na swelduhan mo. Tapos ito, nakakita ka ng oportunidad na magpapatato lang pala eh, hundred thousand na.
Oo. Wag Oo, biglaang money 'yun, ah.
Di ba? Kaya hindi rin natin masisisi mga kababayan natin na nadadala sa ganyan.
Oo. Mm.
Pero hindi rin natin masisisi yung business owner kasi strategy din yun eh. Marketing strategy din yan.
Oo.
It's a form of advertisement din para doon sa product, para doon sa business.
Oo.
And talagang April Fool's Day naman talaga, videographer.
Oo, sumakay lang naman si business owner dun sa ano, eh, sa April Fool's Day, eh.
Sa April Fool's Day, kasi ang dami naman talaga naglabas, di ba, videographer, na mga joke nung araw na yon.
Oo.
Kasi April Fool's Day nga.
Pero kung sa Amerika 'yan, alam naman na nila na April Fool's Day at puro prank lang talaga 'yan, puro joke.
Pero, oo. Mm-mm, mm-mm.
Pero dahil nandito tayo sa Pilipinas, ngayon lang natin ngayon lang natin nararanasan 'yang April Fool's Day, hindi lahat alam 'yan.
Sa Pilipinas, at napakahirap ng buhay. Yes. Pero dati nang may April Fool's Day, pero yung tipong sa social media, talamak yung pagpo-post ng mga prank, ng mga joke, Ngayon lang talaga sumusunod ang Pilipinas sa ganong trend.
Oo.
Pero, kasi nga, hundred thousand is hundred thousand, mga
Oo, maliwanag na hundred thousand 'yan.
maliwanag. So, ako, videographer, kung ako ha, bibigyan ng chance at magkakaroon ulit ng challenge, magpatato ako, kunwari sa likod.
Mm. Mm.
Kapatato ako sa likod, videographer.
Oh, magkanong kapalit nun?
Kunwari, maglagay mo one hundred thousand, pero itatato sa likod ko, si Apo Whang-Od na magtatato.
Hmm. Oh. <laughs>
Pero isang malaking ano, videographer, logo.
Oh.
Diyos ko, ilang, se-, ilang oras kami magsisession, ang sakit nun talaga.
Titiisin mo yung kay Apo Whang-Od.
Titi-, titiisin ko yun, videographer, hundred thousand eh.
Mm, mm.
Eh, natiis ko nga yung mga tattoo ko eh. Eh, yung pa kaya, eh, kaya lang, syempre, mas masakit yung videographer kasi mano-mano yun.
Oh. Mas masakit yun, tutuktukin yun.
Oo, mano-mano.
<chuckles>
Pero hundred thousand is hundred thousand, mga bata helmet.
Mm, mm.
Marami akong mabibiling alcohol. <laughs> At panglanggas kasi baka matuklap.
<laughs> Alcohol.
<laughs> Ay, nako. Pero, ayun nga, mga bata helmet, yun yung pinaka mabigat na rason.
Oo.
Yung sumasalamin ng kahirapan ng mga Pilipino, kahirapan ng bansang Pilipinas na kahit ano gagawin mo para lang magkapera ka.
Mm.
Pero ito, video ko para may naisip ako, yung sa mga troll, ganun din eh.
Mm.
Nagagawin nila ito, pagsunod sa mga script, pagtutroll, pambabash, kasi kailangan nila ng pera eh.
Hmm. Mm. Kaila pera-perahan na lang 'yan.
Pero, paano yun kung magkaroon ng assistance from the government na lahat halos magkakaroon ng magandang trabaho, magiging, alam mo yon, yung serbisyo ng gobyerno, mas mararamdaman natin, eh siguro wala nang magtotroll.
Wala ng mambubudol, wala ng scammer.
Wala nang mambubudol. Yes, wala nang mabubudol, wala nang magpapabudol, wala nang scammer.
Oo, oo.
Eh, si tatay talagang sadyang matapang lang talaga siya, videographer.
Oo, tindi ng pangangailangan niya.
Matindi talaga.
Oo.
Kasi, alam mo, videographer, kung wala ka talagang pero problema, hindi mo kailangan ng pera, mag-iisip ka eh.
Mm.
Hindi ka, hindi ka kagad pupunta sa ganon.
Mm.
Pero ito kasi, ito na yung easy talaga, easy money eh.
Easy money siya, eh.
hundred thousand, kapatato lang ako.
Oo.
Eh, mas kailangan ko ng pera para sa mga anak ko. Para dito sa anak ko may sakit.
Alam mo ba yung hmm, alam mo ba yung sa Showtime, 'di ba nagge-game nga sila?
Mm.
May mga perang ano nagge-gain sila, pinamimigay din nila sa mga ano, sa mga masa.
Mm-mm. Ah, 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 ah. Ah, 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 ah.
Alam mo yung ibang mga nabibigyan nila sa five thousand, sa ten thousand naiiyak na.
Eh, Diyos ko, videographer, di ba nga may binigyan tayo last time, one hundred pesos na naiyak pa?
Oh, naiyak na 'di ba parang
Pero yun yung nagtitinda ng yema. Kaya naisip ko, teka lang, kung mga nagtitinda ng yema, nabudol pala ako.
<laughs> Nabudol ka rin ba? Aminin mo, nabudol ka.
Ang dami ng beses, may mga nagtinda sa akin ng ballpen, may, meron pa akong pinakyaw dahil daw yung anak niya.
Oo. Awang-awa ka nga, eh, naawa ka 'di ba?
Tapos malaman lamang ko lang, sino yung leader?
Ana ano?
<laughs> Na mga ganon.
<laughs>
Pero yun nga, videographer, malaking bagay yun, lalo na yung kay tatay na hundred thousand, tapos hindi lang yung mga natanggap niya kasi nga di ba nung una, sinabi ni owner na, eh, April Fool's Day nga eh, prank lang.
Oo, prank nga yan, eh, hindi kita bi pero kasi ibig lang sabihin nun prank siya, hindi kita bibigyan ng hundred K.
So maraming nagbigay. Pero kasi dito sa atin, sa bansang Pilipinas, ang April Fool's Day, hanggat di mo naman sinasabi dun na joke lang po or prank lang, eh syempre, kung ako naman isipin mo, di ba April one, ah, oo nga, April Fool's Day.
Na joke. Ano nga ba yun?
O, di ba?
'Di man natin alam yun, eh.
Ah, basta importante yung cash prize, di ba?
Oo.
So, ayan, nakatanggap pa si tatay ng marami pang ano, no, doon na.
Oo, yung tsismosa, 'di ba kumakain-kain?
Oo, ma- mara- marami pa videographer, hindi lang chismosa.
<laughs> Oo.
May mga iba pang mga food business, may meron pa yung, yung spa, salon, pwede yung tattoo remover.
Oo. Mm, mm. Oo.
Nag-offer na rin if gusto niyang patanggal, tapos may meron pa siyang parang, basta yung mga spa, pero,
Oo, meron meron namang mga bumawi para dun sa owner, eh.
ah, uh, pero ayan nga, binigay naman ni owner yung hundred thousand after nung may mga una na <laughs> nagbigay.
Oo.
Pero ayan nga, mga bata helmet, comment down below nyo dyan kung ano yung masasabi nyo regarding sa issue na yan. Oo, nakakatawa yung issue.
Mm.
Parang mababaw lang yung issue kung titingnan nyo.
Mababaw siya pero malalim siya.
Pero malalim kasi yung hugot nun. Ibig sabihin, ganun kahirap sa bansang Pilipinas, ganun kahirap yung mga kababayan natin, ganun kahirap yung sitwasyon natin ngayon.
Oo.
Na kahit ano, eh papasukin talaga ng mga kababayan natin para lang magkapera, para lang buhayin ng pamilya, diba, Bichuga, para masustain.
Oo. At yan ang katotohanan na kahit sabihin man nila, sabihin man ng mga B B M, ng mga maka-D D S na, "Eh, wala na tayong magagawa diyan, magtrabaho na lang tayo."
Hmm.
Pero meron tayong pwedeng gawin.
Ay! Alam mo, Videographer, yung salitang magtrabaho na lang tayo, yan lagi yung sinasabi ng mga taong nai-interview ko na bumoto. Kala B B M, kala Tatay Diggs, na magtrabaho na nga lang daw tayo.
Hmm. Mm.
Oo, nandun na nga tayo, nagtatrabaho tayo. Pero, kaya nga natin pinipili itong mga leaders natin, na mga iniupo at mga niluluklok natin, kasi sila yung mga katulong natin, magiging katuwang natin, para maging magaan, umasenso yung buhay natin. Dahil yung pinapasweldo sa kanila, eh galing din naman sa paghihirap natin, sa pagtatrabaho natin.
Oo. Para yung one hundred pesos mo, makabili ka naman ng disenteng ulam.
Yes.
Para sa buong pamilya mo, hindi yung ulam para sa isang tao lang na paghahati-hatian niyo ng buong pamilya, hindi dapat gano'n, eh.
Oo. Di, di ba yung binigyan ko nga ng twenty pesos sa palengke, sabi niya, ano mabibili nito?
Oo.
Wala na ito mabibili.
Wala, biruin mo yun bente wala wala nang mabibili ang bente pesos mo.
Kaya nga sabi ko, candy na lang po, candy. Dati, twenty, may tinapay ka na.
Oo, may bente ka na, yung bente mo may kape ka na, may tinapay, may palaman.
So, may, oo, oo, oo. Eh, ang kape ngayon, videographer, ang patimpla ng kape, nasa eighteen pesos na. Eh, di ba sa mall nga, thirty pesos.
Oh, paano na yung dalawang oh, papaano yung dalawang piso, ano pang ano nun, kapirasong pandesal, may Ah, ni matiterno mo ba yung candy dun s
Wala, wala na. Hindi, candy. Oh, lagay mo doon sa kape mo para medyo ano, tumamis.
Tumamis.
So, ayan mga batang helmet ha. Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko nga sa buhay niyo, nag-helmet din ng book. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Uy, paano ko ito buburahin?
Kuskusin mo na lang.
Ha?
<laughs> Oh, nanay.
Videographer! Parang taong bayan yata yung na-prank. <laughs>
<laughs> Na-prank tayo 'no?
Oo.
<chuckles> Sali tayo dun.
Pero, ayan nga mga kabatang helmet, di ba?
<chuckles>
Sabi ko kasi inyo, kailangan ma- maging mapanuri tayo. Dapat fact first, di ba, videographer?
Mm.
Research, research din. So, ito nga mga kabatang helmet.
Mm.
Yung pinag-uusapan natin kanina na nagpatato nga, videographer, di ba?
Mm.
May mga espekulasyon, mga kabatang helmet, na scripted daw.
Hay naku.
May mga naglabas din ng mga pictures and meron na rin mga ibang vloggers na nagbigay ng komento. Ito kasi, videographer, hindi mo kasi ako tinanong kanina eh.
Mm. Ng ano na naman?
Kung paano malalaman kung fresh o hindi yung tato. Ano naman kasi, hindi mo, hindi ko tuloy na ipaliwanag.
<laughs> Oh, sige.
So, ito mga kabata helmet. Sige, videographer, banatan mo na. Hmm.
Si business owner na 'pag magpa-tattoo bigyan daw ng hundred kyaw.
Yes. one hundred thousand. Oh, sige.
Oh, 'di may nagpa-tattoo naman at nag-post kaagad.
Oh. Oo.
May nag-question.
Oh. Nabasa mo yan, di ba?
Ah, nabasa ko siya, ba't Wala, hindi ko na makita, eh, pero meron, meron nagtanong.
Oh. Eh, nawala na yung post na question. Ah. Eh, eto nga eh, may nabasa ko. An hour ago lang. Tapos yung isang post din, three hours ago. Sikat na vlogger itong isang nag-post.
Mm. Mm.
May pinaliwanag din siya, videographer.
Oo, oo.
Oh. Ikaw kasi di mo ako tinanong agad, videographer naman.
Pero nagtaka na rin ako nun ba't tuyot na? Tuyot na kaagad yung ano, yung yung tattoo.
Kasi, et, eto yan, yung tattoo. Pero ito kasi yan, videographer, mga kabatang helmet. Depende kasi yan sa type ng skin din ng tao, nung tatatuan mo. Depende kasi yan din sa balat. Kung paano yung reaction nung balat niya dun sa tinta na ipapasok dyan. Yung iba talaga keloidal. Ibig sabihin, nagsusugat kagaya nung pinatato ko na pink ribbon natin. Nagkaroon ng reaction yung tintang pink sa balat ko. Pero sa dami ng tattoo ko, yun lang yung bukod tanging talagang nagkaroon ng reaction.
Hmm. Oo.
Pero, dito kasi kay tatay, zoom in ko na yan, videographer.
Hmm.
May mga parts na parang doon sa mismong text or doon sa font niya, may mga butog-butog. Ibig sabihin parang magapa. Pero kung titingnan mo kasi yung sa noo, yung parte ng lining, yung red, medyo parang tuyot na.
Mm. Mm.
Parang ilang araw na.
Mm.
Pero depende kasi nga yan sa reaction ng balat ni tatay kung madali bang nag-heal. Pero kasi kapag fresh na fresh kasi ang tattoo, mga kabatang helmet, Talagang ano yan, baga, pula, yung paligid, hindi lang yung mismong tato, kundi yung paligid ng balat, nakaalsa, nakaambok.
Oo.
Tapos mga after three days, doon na mag-start magnaknak yan or magkakaroon ng langib kasi matutuklap yon. Once natutuklap kasi yun, mga bata helmet, yun na yung ganda ng tato. Lalabas yung ganda talaga ng kulay, ng tinta ng tato. Kasi magiging parang mawawala yung pagka-shining, shimmering niya, magiging flat yon.
Mm. Mm.
Hindi siya yung parang umbok. So ayan, ang makakasagot lang naman dyan mga bata helmet, si, si owner, si business owner, at si, si tatay.
<chuckles> Oo.
Pero kung na-prank tayong lahat, lalo na yung mga nag-donate, yung mga nagbigay, na, sila pala yung na-prank. <laughs> Scripted man yan, o na-plano.
<laughs> Oo.
May mga lumabas na rin. May picture din si tatay na parang kasama na siya dun sa mga nauna pang ano, interview.
Mm.
So ayan mga batang helmet. Kayo, i-comment down below nyo dyan kung ano masasabi nyo talaga.
<chuckles> Kung ano ba 'to.
Baka mamaya, no, ang taong bayan pala ang na-prank. It's a prank!
Oo, it's a prank.
Mahirap ang mga scripted na mga content.
Mm. Oo, yun na nga, eh.
Hay. Gutom din.
Ba, ewan ko sa kanila.